Kami tanong.
Sabi.
Kamo mga boy, mga girl, mag-asawa mo, mamili mo rin ana tao.
<laughs> Mili magbahog init. <laughs> Kamo mga babae og lala, kamo mga babae mga dalaga, mangita mo lalaki nga siging buwad og init.
Kasi init. Oh, sigod init.
Para sa yan, ang guna-guna lang sige sa initan. Kung sili. Anghang kay silihan po na inyo ha.
Ano po dahil?
<laughs>
<laughs>
Kay di magsala, mahang na inyo ha kay silihan lang pug apil ning sili.
Buwang kasi panguot ka mo to, mga bakla, mga laki, magbago na mo.
Hmm.
Hindi ko magkabak, magkapakabakla ha.
<laughs>
Hindi sa amon daw sila. <laughs>
Magpandong na mo, duko-duko ra mo sa init. Limahin na lang ni nga ingnon mo nga kugihan, mga babae. Mga babae nga
Kamo mga babae, mamili mo mga gwapo na para uma ha. Hindi ka mak...
mga babae ma mangita mo lalaki nga para uma, bahog may na kay bahog init.
<laughs> Wag, wag init, wag. <laughs>
<laughs> Mao anghit. <laughs> Baho kay diri oh, anghit baho. Basta para uma baho di anghit oh. Ay di pinder na oy.
Eh, ma may mga gwapo dito sa amo para uma, do, di gani ba kaliki anghit.
Pinder mga na daw.
Humot kini kayo.
<laughs> Mutyag anghit. <laughs>
Kamo mga babae pag wa mo mga obra.
Maayong hapon sa inyo, mga idol.
Mga mga wan,
Uh, maayong hapon diha sa inyo ha. Magandang hapon.
mga kababayan,
Mga ka-idol sa ating uh, ganito mga trabaho ka-farming. So nagdadamo po tayo, sobrang ano na eh. Sobrang marami ng damo talaga ang aming silihan ngayon. Pero pangit pa nga na sili at pangit rin trabaho. Ah.
mga pangit.
<laughs> Pangit na nga sili, pangit na rin trabaho.
Hindi ka mo mangita og gwapo.
Hindi mo pangita gwapo, babaero, patay ka mo.
Adi di mga gwapo sa parauma, damo. Mga gwapo, mga gwapa.
<coughs> Pati nitang uma idol. Mo mga babae, yogi pangita ning sing trabaho initan kay pating bawog anghit ng laking init. Narating yung buhat sa init, pating bawog anghit taon.
Bawang anghit, anghitin.
<laughs> Shout out dyan sa mga farmer na nagdadamo tulad namin. So wala na kaming ibang gagawin.
Tulad namin mga gwapa, gwapo.
Mga gwapo nga mabaho ang anghit sa kili-kili power.
Mga gwapo, mga gwapa.
Kili-kili power.
Okay.
Okay lang ba dyan? Nakatingin?
Okay lang kayo dyan.
Nakatingin sa amin.
Lako ba kayo ang among gunahon dre? Bulig mo dre ko ah. Mo. Pati naman pigaduha sige ra magbuhat og init. Eh di mo di mo buhat og init, di mo kakaon. Ano ang pangabuhi sa paraugma, paraugma, paraugma. Mga idol. So mga idol, shout out dyan. Mga supporter ko dyan. Mga mahinang supporter, hindi malakas. Okay lang yan. Mga hi- mahinang supporter, shout out.
Hina lang, hina lang, hina lang.
Wow, maraming bunga. Ang ibang puno. Hmm. What's up? Dong, tama na na, day. Hindi ba di day? Kini yung ba di day?